Ayan. Tawag sa amin ito bulo.
Mm.
Sa inyo buho.
Buho. Sa Ilocano naman sa amin yung bulo.
Buho. Bulo. Yan, baliti oh. Laki.
Ano, yung ilalim.
Hmm, taas.
Mm.
May butas pa oh.
Tawagin sa amin yung baliti.
Baliti.
Mm.
Yan.
Dito po kami sa maraming bulo. Kami guys. Medyo okay lang po kami dito.
<laughs>
Medyo makulimlim. Medyo masarap pag naglakad. Presko. <laughs> Ibon dito, may ibon. Medyo, medyo pag may nakikita kaming ibon, may ulam kami.
May dala-dalang tirador si tropa oh.
Kaya may mga ibon na tumutunog.
Ayan. So bawal mamaril dito, kaya tirador pwede.
Kaya tuloy lang.
Ayan, kasi makalumang ano na ito eh.
Kaya
Hindi natin hindi pwedeng baguhin yung uh, kinasanayan nila.
medyo, medyo
Ayan. Daming ibon.
Bulo.
bulo.
Sarap dito.
Kung gala, maitawag kong bulo.
Bulo.
Dito tayo, ano, tayo nakatalaga ng bulo na malalaki.
Mm.
Ito talaga dating bitag.
Kagaya nito.
So, wala na siya.
Yan. Saan na yan?
Yan.
Dating bitag. So, tinanggal na siya.
Ay, ito na pala ang isang bitag oh.
Ano, sabihin, matagal na siyang bitag.
Ay.
Mm.
Matagal na siya nakaumang.
Anong ay, ito pala oh.
Mm.
Bitag.
So, matagal na siyang bitag.
Hindi na ikinabit ulit.
Hindi na kinabit.
Hmm.
Mana?
Ito yung araw-araw na buhay nila, mga katoks. Pagpasok dito sa gubat. Ayan.
Nilipat ko.
Ah, ito yung dati mong bitag.
Oo, yun, nilipat ko siya.
Hmm.
Ngayon, nilipat ko ngayon guys doon sa taas.
May taas na.
So, subaybay nyo kami ngayon. Pupunta natin.
Tara, para makita natin. Baka may kuha na.
Baka malay mo makahuli tayo.
Mm-hmm.
Saktong pang tanghalian.
Ulam.
Yan, gulay no.
Ito.
Oh guys.
Ayan, may gulay oh. Pwede ito gulayin oh.
Oh.
Ginugulay ito, mga katoks. Ayan oh, dami.
Dito may ano pa siya, may
Ayan oh, may silo dito pala.
Araw.
Ha? Ayun, meron silo.
meron pa siyang ano.
Yan, so nakakabit.
Bitag niya po yan guys, bitag niya.
Nakakabit yung silo nila oh.
Ayun ang mga
Uh, walang walang kuha. <laughs> Hindi hindi pumitik. So pag nakaapak diyan, ang uh, kung ano man makaapak diyan, kuha yan kasi.
ayan, ibal kasi meron no.
Try, na, try natin balaksin kung makikita natin kung mahuhuli yung kamay ko guys.
Try natin. Sige, try natin. Sige be.
Okay.
Pag nakaapak, kunwari, yan.
Pag nakaapak siya ay sigurado.
Be.
Halimbawa kung manok to, ito siya. Ito ang kalalabasan niya po guys.
Ay, ayun oh.
Huli.
Kuha, pumitik yung ano. Ayun, huli. <laughs> Ganyan.
Yan po siya guys, yan.
Ganyan ang mechanism niya.
Ganyan yung mga ginagawa po namin dito sa mga taga-bundok.
<laughs> Ayan.
Pero kahit na minsan, oo po, napapagod din kami. Pero baliwala yun kasi dito kami kumukuha ng pang araw-araw namin.
Mm. Oo, tama.
Kasi kami, wala kaming magandang trabaho. Di sacrifice na lang kami dito para okay din naman na may buhay din kahit paano.
Oo. Ay buhay, di ba? Tuloy ang buhay, oo. Yan.
Yan siya guys.
Yun.
Yan yung kinakabit namin guys. Yan. Kaya pag may mahuli nga dyan guys, siyempre hindi talaga makakawala kasi so nakaabang na sa daan yun.
Yun. Oo. So, yun ang inuulam nila, mga katoks, pag nakakuha sila.
Inuulam namin guys.
Ayan, so nakita ninyo. <laughs> Ang galing. So, ito rin. Kahoy, laki oh.
Yan din yung sinisindihan na dagta.
So, yung dagta nito, sinisindihan din,
Sinisindihan.
Parang gas din guys, parang gas yung style niya.
ginagawang parang gas din, no?
Mm.
Oo, parang gas.
Ang galing. So, pag may dagta yan, ginagawa nilang ilaw.
Oo, yan.
Oo, yan.
Oh, nilalagay nila sa bao.
Sa bao.
Oo, bao.
Tapos sisindihan nila.
Oo.
May ilaw na po kami.
Nagiging ilaw na.
Mm.
Eh, talagang ano, hindi na bibili ng gas.
Yung unang ano daw ng mga katutubo, yung mga lulo namin.
Mm. Mga lolo ninyo.
Yan ang ginagamit nilang ano, pang-ilaw sa bahay.
Pang ilaw. Mm.
So kaya namin din nalaman dahil sa kwento din nga nila.
Oo, turo nila, no?
Oo, turo din nila.
So, sa turo nila, nila.
Mga ninuno nila, mga katoks. Ayan.
Siyempre, sa ngayon.
Ito, di ba, kinukuhanan nyo ng dagta para pangdikit.
Oo, yan siya.
Oo, yan.
So, ito yung kahoy.
Na
Ayan yung dahon niya. Napakataas kasi kaya hindi masyado makita.
mm.
Ito yung kinukuhanan nila ng ano,
Napakataas.
Dagta
dagta.
Oo.
pangdikit sa ibon.
Yan, nakita nyo may mga tama ng itak.
May tama ng itak.
Kasi dyan sila kumukuha ng dagta, pinangdidikit dun sa ibon. Ayan.
Pinanguhuli sa ibon.
Pinanguhuli nila ng ibon. Yung kahoy na yan. So, ayan mga katoks, kapag ka mayroon lang malapit ditong sa lugar na to, ayan, sa Subic, ayan.
Nagustuhan niyo yung
Ah, pwede kayong uh, mag-message lang din sa akin or uh, mag-comment dito sa video natin kung gusto nyong sumama sa kanila dito para maranasan nyo rin ang pumasok dito sa kagubatan. Ayan. So, mag-message lang kayo dito sa uh, video natin. Ayan.
yan.
So, mga umabot na kami ng mga twenty minutes na lakad.
Mm.
Puro mga bulo lang dito talaga, oh. Mga dadaanan namin. Ayan.
Ang tubig talaga ng bundok.
Yan.
Oo.
Galing bundok, no?
Oo, yan na talaga yung ano.
Tingnan natin.
Yan yung malasang tubig.
Oh? Ay ko.
Ah.
<laughs> Muntik pa ako madapa. Ay, oo.
Oh, ma yan yung malasang tubig.
Tubig na galing bundok, oh. Doon.
Yan talaga yung pinakalamig na tubig.
Ayun, oh. Ah, ang sarap. Ayun. Sa baba doon.
So malasa daw ang tubig talaga dito kasi galing bundok talaga. Tikman natin mamaya yan.
Oo.
Ayan. Kuha kami ng ano, inuman ng tubig.
Oh, manda ano pa pang pang
Ayan. So itong uh, tubig na nandito mga katoks ay uh, galing talaga sa bundok to.
yan pinaka tubig namin dito sa bundok.
Ayan. Kasi wala talaga mga bahayan yan dun sa taas niyan. Kaya itong tubig na to ay napakalinis. So titikman talaga natin yan.
Madulas yan, dandahan.
Eh, medyo madulas lang yung daan.
Dandahan lang.
<laughs> Ayan. Ayan. <laughs> Ang ganda ng puno na to ah.
Hmm. Ito yung mga
So, titikman natin. Ah! Titikman natin itong tubig dito na galing talaga sa bundok. Ayan. Ang ganda. Oh, Ang ganda. Ayan.
yan, dandahan.
Grabe. Ang ganda oh. So titikman natin itong tubig dito.
Ako una-una ang susubok sa kanya at tikman natin. Gamit din natin siya.
Yan, so titikman natin yung tubig.
Hugasan ko muna siya guys. Hugasan ko muna siya para naman medyo malinis naman gamitin.
Ah, gasan mo na. Malinis. <laughs> Yan, kukuha na siya ng tubig. Titikman natin.
Yan siya.
Oh, no?
Yan, tikman ko siya. Yan siya, nakalagay siya.
Oh, ikaw muna, oh, na. Oh, oh yan.
Yan. Iinumin ko ngayon.
Parang uhaw na uhaw ah. <laughs>
Ah! Talagang napakasarap talaga, malalasa mo talaga na talagang tubig siya ng bundok.
Wow. Yan.
Ah, uh, medyo try natin. Try mo ulit guys.
Tikman, tikman natin yan.
Yan.
Yan. So, titikman din natin to. So, dito.
Tikman natin yan.
Yan. Natin kung masarap.
Sarap ng tubig na yan. Malamig sa tiyan yan guys.
Manam malamig.
Guys.
Sarap. Ikaw, hindi ka titesting?
Oh, testing mo.
<laughs> Sarap.
Oh, lahat tayo. Malamig sa tiyan yan guys.
Malamig sa bibig yan.
Oh, ayun.
The best.
Malamig sa bibig.
Ayan o. Oh, titikim din si tropa.
Kita-kita natin. Ito yung tubig niya.
Oh, andyan. Hanggang dyan.
Diyan.
Oh.
Ito yung tubig niya.
<laughs>
Hanggang dito na lang yan.
Sige, sige, sige.
Dito lang yan. <laughs>
Try mo, try mo.
Kaya hindi na maubos lang.
Ayan o. Ayan. Sarap ang tubig, ng tamis. Manamis-namis.
Ah guys.
Wala na.
Napul...
Napol.
Napulukan ako guys.
<laughs> Pulo.
Ang ibig sabihin yung guys, nasabi niya, ang ibig sabihin, oh, nasa mid daw siya.
Napulukan. Nasa med, nasa med. Nasa med, yan.
Parang may asukal guys.
Nasa mid siya.
Parang may asukal.
May asukal. <laughs> Pwede pang kape.
Mm.
Matamis. <laughs> Ayan. Inom din si tropa.
Yun, the best.
Tamis guys.
<laughs> So ayan, pag gusto nyo pumunta rito, dito sila.
So,
Kasama natin pagka pupunta kayo dito mga katoks.
Ito may pan, medyo iayos, tama tama.
The best.
Iayos natin yung pinaggamitan natin guys para pag pumunta.
Ganda. So dito mga katoks sa gubat, yung tumutubo na mga mushroom. Ay, may tumunog na ibon. Yung tumutubo na mga mushroom sa, basta sa kahoy lang ha mga katoks. So nagugulay siya. Ayan, halos lahat ng tumutubo na mushroom sa kahoy nagugulay.
Yung baboy dito.
Oh, ito oh. So ito yung palatandaan nila mga katoks na may mga baboy na pumupunta dito. Malaking baboy to oh.
Oo, malaki yan guys, mga ano yan, nasa...
Malaki yan kasi talagang na ano niya yung lupa oh.
So, guys, malapit na tayo sa ano, silo. Diyan na lang sa kapaka.
Yun. Doon sa kabila.
Diyan na lang sa kabila.
So medyo malapit na daw tayo sa silo mga katoks. Ayan.
Yung kapaka kasi sa amin guys, tawag doon sa amin yung kapaka.
Mm.
Yung sabi namin sa salita namin sa kabila.
Opa. Oo. Kabila. Oo. Okay.
Yun guys, para naman maalam nyo rin yung kung gaano kami magsalita rin
Para medyo maintindihan na daw mga katoks. Ayan.
kasi dito may silo na tayo rito.
Andyan na.
Sabihin.
Okay.
Ngayon, titignan natin kung may huli.
Huli.
at ng mapangtanghalian natin.
Yun, may pang-ulam tayo. So tignan natin na yung silo nila. So yung nandun na mga silo kanina, mga katoks, ay ano, ah, parang ah, oo, hindi na hindi talaga yun ang pinaka mga silo nila.
Mga ano lang yung mga sideline lang.
Bala, bali nilagay lang nila yan doon baka makakuha yan din.
Oo.
Ayan. Mm. Yan oh, yan ang kabuti ng gubat.
Kabuti yan, kabuti.
Ayan. So ginugulay yan mga katoks. Dalawa no? Tatlo, sayang yung isa na patay na. Yan, sige, kuhain mo na. Yan.
Ito na guys.
I-dala yan sa ulam natin mamaya. Ayan. Nakadali tayo ng kabuti.
Okay guys.
Ayan. So, halos mga makikita natin dito, mga katoks sa gubat, maraming makakain. Kaya lang, yung iba hindi alam kung uh, paano nga lulutuin or uh, anong mga itsura ng kukuhain na mga uh, pagkain. Ayan, mga pang-ulam.
So,
So, ay, ito na ang silo nila.
punta tayo dun sa mga mas dabis na ano.
Yan.
Yan, yan na.
Yan.
Guys.
Ito silo.
Bukod pa yan guys, meron pa tayo sa kabila.
Yan ang silo nila. Oh. Yan. Tapos ito pa. Yan. Ay, nakahilera pala to. Yan pa, oh. Isa, oh. So, walang kuha.
Ito yung isa guys. So, hindi na sureball guys.
Ah, pumitik.
Ibig sabihin, nagkataon siya na hindi siya nahuli.
Ah, pumitik. Ay, putol. Ah, kala.
Putol na nga guys pala. Siguro, bakulaw na to guys.
Yan. Naka pumitik pero hindi nakuha.
So hindi mabilis yung baligwasan guys.
Oo.
So ibig sabihin, itong ano kahoy na nilagay natin, mahina.
Hindi mabilis pumitik.
Oo, mahina siya.
Hmm.
Kaya hindi niya na nahuli.
Kuha.
Ikaw kurinti. Lagyan natin siya ng nakasaldakan.
Yun.
Nakahuli pala ta guys, pero nadali ng tropa.
<laughs> Ah, may pumunta.
Kaya ng mga tropa.
So, nakita din.
Oo.
So, may mga pumupunta rin dito na katutubo.
So, ibig sabihin guys,
Ayan, mga kasamahan nila. Siguro
maraming salamat guys. Pero guys, hindi tayo ang huli guys.
kinuha. <laughs> Ayun. Ang silo nila oh.
Silip pa tayo guys.
Yan, hindi pumitik.
So, ibig sabihin guys, wala nga lang guys.
Wala.
Putol.
Uy! Be? So, mayroon dito.
Oo.
Nakahuli, mga katoks oh.
Dito sa kumu ano.
Wow, naputol lang oh.
So, ibig sabihin, naputol lang siya guys.
Putol. Ayan oh, naputol yung tali.
Ibig sabihin guys, medyo malaki ang nahuli nito.
Hmm. Hmm.
Hindi lang sa pangkaraniwan na ano.
Sayang no?
Oo.
Naputol mga katoks. So, sayang, nakawala.
Ibig sabihin, ganun po man guys. Ka oo, kakabit pa rin natin siya guys.
Ulitin na lang. Kabit natin. Oo. So, lipat tayo sa kabila daw.
May pupuntahan pa tayo guys.
Yan.
Marami tayo pupuntahan guys.
Yung silo.
Nasilo guys.
Hmm. So, ayan oh.
Tinik yan. Hmm, tinik yan.
Dito mga katoks, dito tayo mag-iingat oh. Ayan kung nakikita ninyo.
Hmm, kawala.
Yan. Tinik yan. <laughs> Pag sumabit ka dyan, ah, sigurado gas-gas ang uh, balat mo. Ayan. Sigurado yan. Medyo paahon yung
Ibig sabihin guys, nasa malaking gubat na tayo.
oh, pinakagubat na to, no?
Oo.
Dito na tayo sa pinakagubat mga katoks. Ayan. Medyo paakyat na yung daanan. Ayan, laking puno oh. Ang dami yung lamok.
Naman guys. Kawala yan. Ibig sabihin, kung hindi man siya nakawala guys, kinuha niya. May pumuntang ibang tropa. Kinuha to.
Ay, oo.
Guys.
Kalat-kalat na yung ano. Oh. Ibig sabihin may kuha sana to.
Oo.
Oh. Nakawala.
Hindi guys. Ano yun? Bukan.
Ha?
Ahas.
Ahas? Saan?
Kamay nadali mo na.
Kagat ka?
Hindi.
May ahas daw.
Oh. Ibig sabihin, dinali ng tropa kasi hindi makakawala to dahil labuyo lang to.
Ah. Sayang oh.
Ibig sabihin, naunahan tayo ng mga tropa.
Tropa. Ayan. So, may mga katutubo din pala umakyat dito.
Hmm.
Ayan oh. Hindi, ba, baka na dinali ng ano, bayawak.
Hindi, guys.
May mga, ah, kinuha talaga no.
Kinuha to guys.
Oh, may mga, da.
Oh. Tignan mo guys yung buhok guys.
Oh. Ay, oh, labuyo nga. So, may mga, ano siya, buhok ng labuyo.
So guys, iayos natin sa uli guys.
So, ayusin na lang uli. Sayang, hindi natin naabutan.
Naunahan tayo kasi guys ng ano.
Ibang uh, tropa.
Oo.
Mm. Sana dun sa may taas mayroon tayong makuha. <laughs>
Meron yan guys.
Sayang. Dalawa na ang nakawala.
Kasi guys.
Or naunahan tayo ng ibang tropa. So ito mga katoks. Yan, nakita ninyo maraming tinik.
Yan siya.
Yung ubod niyan kinukuha mga katoks. Ayan.
Mga sa gitna niya kinukuha.
Diyan sa taas.
Pang ulam namin.
Yung ubod niyan ay uh, nauulam.
Pang ulam-ulam.
Ayan. So mapait yan.
Oo.
Na parang uh, apdo. <laughs> Yung pait niya. Pero masarap siya mga katoks. Ayan.
Pero gamot siya.
Ayan, sobrang laki ng puno. Oh.
Kupang.
Anong puno yan?
Kupang.
Kupang?
Kupang.
Mm. Mga katoks, ano? Dito nasa gitna na kami ng kagubatan. <laughs> Ayan, so malalaking mga kahoy dito kasi hindi talaga nagagalaw yung uh, uh, gubat dito mga katoks kasi may nagbabantay dito. Ayan, so yung mga katutubo lang yung uh, pumapasok dito para maglagay ng mga uh, pang survival nila, pang uh, araw-araw nilang pangangailangan. Ayan. So hintayin muna namin yung isa namin kasama pumunta dun sa taas. So ayan, abante na ulit kami. At uh, sabi ni tropa, may nanguha yata ng uh, kanilang mga kuha dito. Kasi pumitik na naman daw doon, may parang bayawak daw yata ang nakuha doon na kinuha ng iba. Ah, sayang.
Guys, nakatikim ka na to guys.
Saan yan?
Yung kinakain ng unggoy guys.
Yan?
Oo.
Ito?
Oo.
Parang santol.
Parang santol yan.
Ah, kinakain ng unggoy ito?
Mm. Kinakain din ng tao yan guys.
Hmm. So ito kinain ng unggoy daw mga katoks.
Buto.
Yan. So pwede din daw kainin to mga katoks.
Maghanap tayo guys ng may buto guys.
So naghahanap tayo, titikman natin to kung anong lasa nito.
Matamis na maasim guys.
Hmm, okay.
Tamis na maasim.
Sige.
Parang santol ba?
Mabango siya.
Ah, papilaway na ito.
Mabango.
Mm.
Ah.
Papilaway na.
Yan.
Yan eh. Parang yung buto niya.
Ayun, be. Ayun. So ganito daw yung buto niya.
Ayun buto niya. Parang santol ba?
Oh, parang santol mga katoks yung kanyang itsura. Ayan. So yan yung buto niya. So tingin tayo dito, makahanap tayo. Matikman natin. Ito yung puno niya.
Wala tayong mahanap na may Oo guys. Yan ang.
Yan yung puno niya, laki oh, taas.
Inubos ng sako guys.
So ang tawag nila sa unggoy, sako.
Guys, kung wala kami, kung wala kami makain yan, nakain namin.
Ayan, inubos daw ng unggoy dito yung bunga. Wala tayong nakita ng ano. Tikman sana natin, kaso wala. Hindi tayo nakaabot. Ubos ng unggoy.
May May nadali tayo.
Ha?
May nadali tayo.
Uy,
Guys, labuyo.
yes, may nahuli.
Manok ng kuan manok ng bundok.
Hala, ang galing.
Ano?
So nakahuli tayo mga katoks. Nakahuli, nakahuli. Ayan. Uy, tandang.
Guys, guys, yan, maganda yan.
Yun, very good.
Kita nila.
Ang galing, ang galing.
Bigyan mo guys.
Yun.
Ano guys?
May nahuli. Isa.
Sige tayo, yan. Sige guys, post mo sa guys.
Wow. So hindi pa siya ano, hindi pa siya malaki, no? Ano pa lang siya?
So, yan ang kainaman guys.
Pwede pang alagaan yan. No?
Oo.
Yan, nakakuha tayo mga katoks.
Wala ko tayo pero.
The best.
Ito sa guys.
Ah.
No.
Yun, no? Wow.
Yan, may nahuli tayo.
Hmm.
Ang galing.
one zero guys. one zero.
one zero. Ang galing.
May nahuli tayo guys.
Nakahuli kami.
Nahuli kami.
<laughs> Isa.
<laughs> one zero.
So buti hindi na ano yung pagod natin at nakahuli.
Hmm.
Ayan.
Tik lang.
Laki oh. Ah, dito oh.
Okay yan guys.
Oh, wala pa siyang ano, wala pa siyang ano.
Hmm, malamais pa lang guys.
Galing, galing.
Nasak ka tayo. Nangon mo tayo. Nang masakit.
Ngayon lang huli lang guys. Kaganina lang maaga.
Kahuhuli lang.
Good.
Nahuli.
Umaga, umaga nahuli.
Hmm, mahuli siya ng maaga.
So maraming
Taldik mo.
Takul mo yun.
Taldik.
ayan, galing.
Yan. May nahuli tayo guys.
So guys,
Ayan.
ito yung ating labuyo guys.
Yun.
Tataga mo muna.
Ganda oh.
Yan.
So dito, ganito yung itsura ng labuyo dito mga katoks oh.
So, oh,
Ayan.
so ibig sabihin, kahuli lang niya kanina. So, ibig sabihin, busog pa siya.
Ay, busog pa oh. Busog pa siya oh. Busog eh.
Papakulan na natin guys.
Taba oh.
Huwag.
<laughs> Wag. Wag, sayang. Ah, laki oh.
Di. Takul takul ya.
Eh, nag-umpisa pa lang tumubo yung kanyang balahibo.
Hmm,
Oh guys,
Ay, ano, ang kanyang, uh, ano pa tawag dito?
malamais pa lang siya guys.
mara mais.
Malamais pa lang.
Ah, ah.
Malamais pa lang siya.
Maliit pa.
Maliit pa.
Yun, nakadali tayo ng isa.
Guys,
Ang galing. Diretso na tayo.
fight na naman tayo guys.
Yun.
Okay.
<laughs> Ayos.
Naka one zero na tayo guys.
one zero.
Ito, papakawalan namin guys.
Yun.
Guys.
Napakarami pala dito na ano, labuyo, mga katoks.
Ay, pangamin kami sa ito.
Eh.
Lumaho. May inaasahan tayo guys.
May nakuha na naman?
May nahuli tayo guys.
Yun, may nahuli na naman daw. Yun, may nahuli na naman tayo. Ano to? Yan. Tingnan natin.
Ayan ang nangyayari guys.
Saan?
Patay oh.
Ayun.
Ayun patay.
Sayang.
Nabulok guys. Sayang oh.
Sayang.
Pwede pa yan. Sariwa eh.
Pwede pa?
Oh, pwede pa.
Wala pa eh. Tingnan mo na, Chiro.
Sus, wala na yan.
Tingnan mo nga.
Yan, eh, ano lang, inakyat lang ng ano.
Hmm.
Sayang, pwede pa yan.
Pwede pa yan ah.
Sa may paalang.
Sus, ito. Namatay na siya, mga katoks, oh. Babae.
Go, boy.
Wala. So, ayan. Buti na kuha pa, pwede pa yan daw.
Hmm, pwede pa.
Lulutuin namin mamaya. Ayan.
Hmm, pwede mamaya.
Yung isa doon. Yung isa, amigo, pwede pa? So, ito bago pa naman yung isa. Patay rin siya. Ayan. Lalaki, babae?
Lalaki. Ay, babae.
Babae rin. Ayan.
Tukatoks.
So, patay din, mga katoks. Ayan. Ah, pero pwede pa tong uh, lutuin, mga katoks. Ayan. So, binalik na ulit ang silo. Ayan.
Okay.
Ayan.
Tataas tayo sa kabundukan guys.
Oh, meron pa sa kabila
Akyat tayo dyan.
Oh guys, kasi kabila guys.
eh. Marami pa doon.
So may mga silo pa tayo.
Yan po, yun po ang punta natin oh guys.
Yun. Ayos. So ayan mga katoks, ano, nakakuha kami tatlo. Yan, yung dalawa patay at uh, yung isa buhay. So andun sa kanya. So alagaan pa siguro nila yun or paano, palalakihin pa kasi medyo bata pa yung ano. Yan. So lutuin namin mamayang tanghali.
Yun ang
Eh, sabi mo na.
Ulamin namin.
ulamin namin ngayong tanghali.
Yan, tanghalian. Okay. Ayos.
Kaya subaybay nyo lang kami guys kung paano natin lulutuin. Wala tayong kardero.
Yun. Walang kaldero. Okay. Mm. So dito natin mararanasan ngayon yung survival na sinasabi mga katoks. Ayan. <laughs> Yun.
Lapit na.
Ayos, ayos mga katoks, the best.
Ngayon guys, subukan natin.
So doon naman tayo sa kabila. Baka makadali tayo doon. Uy, ito na yun. Ito na yung, <laughs> ito na yung hinihintay natin. Uh, akyatan na to.
Adventure na.
Adventure talaga ang hinahanap mo.
Adventure na to. Matik na to.
Dito ka na.
Personal. Yung mga pinagkukuha nila, mga pagkain nila.
Hmm.
Kaya pag minsan, pag may silo ka rito, nahuhuli sila.
Mm.
Ganun.
So, yun daw yung mga pinang anuhan ng paa ng manok. Yung pinangkaykayan, tawag sa amin. Ah, uh, pinagkahigan. Ano tawag sa Tagalog?
Oo, pinagkahigan. Oo, kalahig niya.
Pinagkahigan o pinagkalaykayan ng manok.
Oo, pinag pinagkalayan ng manok.
So, marami talagang labuyo dito mga katoks. Ah, lahat. Maranasan natin. Paggapang, paglakad, lahat na eh, no?
Maranas na. <laughs>
Ranas na ranas mo pag dito ka sa bundok eh. Lah, ito ang ganda nitong ano na to, halaman oh.
Ang pagapang. Oo, oh, alokisa yan.
Oh, ang ganda.
Guys, alokisa.
Gusto mo, gusto mo guys?
Ganda. Ibang klase siya.
Alokisa. Ang pangalan niyan, alokisa.
Ibang klase ng ano, halaman.
Halaman.
Ganda.
Hmm, alokisa. Ano, may ano siya, may usbong siya.
Ayan, meron siya bulaklak. Ay, ito, namumulaklak oh. Ang ganda ng bulaklak oh.
Ayan.
Yan.
Yan guys, yung mga bulakos niya guys. Ayan siya.
Galing.
Alokisa, ang tawag yan guys.
Ah.
Opya. Uy guys, tinik.
Ay, mga tinik pala.
Yung mga tinik, yung mga kahoy.
Ay ko. Hmm, kahoy may tinik oh.
Ayan. Ayan sila.
Ito yung mga iniingatan mga katoks oh.
Ayan. Kaya pag nakikita namin guys, medyo iniiwasan namin kasi may tinik siya.
Yung mga tinik. Pati yung mga dahon banda oh.
Oo.
Ayan nyo.
Ayan.
Yan oh. May mga tinik oh. Yan. So, mga daanan, sabit ka talaga.
Mm-hmm.
Ito talaga yung pag-adventure, hinahanap mo talaga. Ito yung adventure talaga na totoo.
Siya.
Ah.
Pero kaya namin guys.
Oh, sanay na eh, no?
Yan, kakayanin natin.
Oh, sila, sanay na sila sa ganito. Ha? Meron?
Guys, sa kalapating bundok guys.
May kuha?
Oo, oh, may kuha tayo guys. Tinan mo. Yung ibon na kagaya sa tinitilador ko kanina.
Ay. Ayun, may nakuha tayo mga katoks, oh.
Bakit may uban?
Ibon. Yun!
Limukon. Ah, kumakaling.
Limukon.
Yan, maganda buhayin yan.
Yan.
Oh, saya, saya guys, kung gusto mong buhayin guys.
Eh?
Oo.
Ang ganda oh.
Oh.
Balay mo yan guys.
Yun.
Kalapati ng bundok guys.
Galing. Ayos.
Laga mo guys.
Taba. <laughs> Silo nila mga katoks ng ano, ng uh, bayawak.
Pang, pambayawak.
Ayan.
Yan.
So, bulok yan. Yan, naaamoy ng bayawak kaya mahuhuli siya dito sa bitag.
Oo, panghuli siya sa bitag to.
May bitag dito sa kabila, may bitag din doon sa kabila. Ayan. Oo, dito naman tayo sa kabila.
Malakas nila no. Makasal nga siya.
Grabe laki niyan.
Mga kandurdi.
Grabe yung puno na to mga katoks. Siguro mga dalawang tao magyakapan maya, bago mayakap yan. Tatlo.
Mamaya kay alam niyo Mayari alam niyo hati.
Tatlong tao. Grabe kalaki. Yan o.
Iba talanan.
Ha. Medyo nakakapagod mga katoks, pero maganda kasi exciting.
Masaya, masaya.
Masaya.
Natin to guys.
Kaya natin to. <laughs>
Pwede ng pagtago.
Laking puno.
Check mga susugaran sa dito.
Grabe.
Mga babalakan sa dito. Guys.
Kang?
Ibig sabihin ang kumain yan mga unggoy.
Saan?
Hmm.
Ah!
Mga unggoy yan guys.
Unggoy ako kumakain.
Oo.
Dito daw. Ah, pinagkainan ng unggoy.
Oo.
Yan.
So unggoy ang kumakain yan.
Pinagkainan daw ng unggoy mga katos.
So ang
Yung ano nitong kawayan.
nakabuhan sila.
Ah, bamboo shoot. Yan, kinakain ng unggoy.
So,
So critical yung area ko dito guys.
<laughs> Lahat dito, maranasan mo talaga eh. Lakad, gapang. <laughs> Lahat na eh. Ayun, oh.
na.
Medyo pababa dun. Oh. Ah, pag gumulong ka dyan, sigurado sa baba ka pulutin. <laughs>
Sigurado yan guys.
Ba, malayo-layo yan pala, no? Taas yan, oh.
Oo guys.
Oo nga, oh. Grabe. Pag na, bagay, marami ka naman sasabitan pag nagulong ka dyan. Taas din, oh. Baba. Ah.
Ito yung tuktok niya guys.
Yan. Ah.
<laughs> Ano na?
Medyo ka, ano na, medyo okay na kami guys.
<laughs>
<laughs> Medyo masaya lang tayo dito guys, taas na, matarik na eh. <laughs> may, may umuubo na. May umuubo na rito guys.
Hinihingal na.
Ay, hinihingal na. <laughs> Hinihingal na.
Ah. <laughs>
Ayan, lapit na tayo sa tuktok. Ingat lang tayo guys para
Ah. Grabe, akyatin to. <laughs>
habang tumatagal.
Grabe. Grabe yung pawis. Taas-taas pa itong akyatin.
Hawak-hawak lang tayo guys sa may mga kahoy para hindi tayo matawag dito.
Pababa oh. <laughs> Grabe.
Hindi tayo malaglag sa baba.
Yun, pantay na.
Ayan na. Naka, ano na kami, taas na kami.
Nasa tuktok na.
Tuktok na kami.
Yun.
So guys, kung dito tayo tatanaw sana guys.
Yun. Oh.
Ay, nagkabundukan guys, na inakyat natin guys.
Hmm. Kita pala dito.
So guys, gagawin natin.
Ganda sana oh. Kaya lang hindi siya masyado makita kasi may mga kahoy.
Hmm.
Yun, maganda tignan.
Lawak guys, malawak yan.
Lawak. Hindi natin makita.
Sa kabila ada kali. Ha? Hmm. Dito tayo mag-reset guys. Magpak tayo guys.
Ah, dito na kami sa tuktok.
Anong
Hanguan.
<laughs>
ang bukas. Oh, magtingin tayo tayo ng upuan natin guys. May mga kahoy-kahoy dyan na.
Grabe.
Yan.
Hindi tayo sa itib ng kable guys.
Grabe pawis.
<laughs> Doon ang